Haha.
Tara.
Oh, kita mo yan, Pastor?
Alam lang eh.
Sana yung napagkahuli niyo na. Umuwi na kayo.
<laughs>
Isama ko yung nag, ano, lumayas man. Wala. Lumayas yung
Pastor, kuha na kayo ulam.
Yun! Good morning, good morning! Ayan. Mamimingwit naman ngayon tayo at wala tayong lusong sa pukot or pamulong. Yan, dahil ilang araw tayong walang huli. Yan, uh, relax muna. Ngayon ay kami mamimingwit naman. So, papunta na tayo sa spot, mga Lodi. So, let's go, let's go, let's go! Nandito na tayo sa spot, mga Lodi. Yan. Mag-uumpisa na tayong mag fishing adventure! Excelor! <laughs> Masusubukan na muli ang Excelor jig natin. Yan.
Tetestingin natin si Excelor ulit.
Baka makakahuli na, mga Lodi. So yan, mga Lodi, abang-abang sa ating mga mahuhuli. Okay. Yun, inihulog na nga. Ito pala ang huli natin, mga Lodi. Apat na bisugo. Saka isang lizard fish, butike. Yun.
Masarap, sarap!
Maya-maya. Haha, hulpot. Wahoo! Nadaanan natin si Master Kungo. Oh! Pasabog naman.
Parola! Babaura! May parola! Pagkalalay mo lang daw eh!
Okay, lipat tayo sa mababaw.
Yan, si Master Kungo. Oh.
Dinaisa na ho namin yan. At ala, siya may tukoy ng dawe.
Dawi ng pigit. Iyo, manites ang ani, ating unang padawi sa nilipatan nating spot ni Master Kungo. Yon, time check tayo. It's already quarter to two. Yan.
Maaga pa tayo ng magandang spot.
Ano na?
Nakachiyam po tayo ng magandang spot dito.
<laughs>
Spot ng mga pigit.
Ano mo nang videohan? Hindi, videohan mo pa yun na. Yan, kulay-kulay asul tuloy. Kanina puti na muti na eh.
Yo! <laughs> Masarap na pang-ihaw yan mga lodi. Oh.
Vampira.
Ayun.
Shout out sa'yo, Partorio.
<laughs> Yaw daw, puro pugi, pigit na kay <laughs>
Magandang spot nga ito ka. Diyos ko. Nakikita ko na agad, naluwig.
Yung pigit.
Putol pa ang isa.
Yan. Madawi ang pigit mga lodi. Yo. Yo mga lodi. Time check tayo. Alas tres twenty na ng hapon. So yan. Medyo may huli na rin naman tayo mga lodi. Yun. Yan. Okay. Let's get ready to rumble. Let's go, let's go, let's go.
Maghapon tayo mga Lodi. At bumalagawan. <laughs> Yan si Master Kungo. Uh, buhay mandaragat, maghapon sa dagat. Yun. Ito na mga Lodi. Sasalin na natin sa timba. Yan, nandito na tayo sa tabi. Yan, naitaas na rin natin ating bangka. Yan. Si Master Kungo, wala pa.
Nanlambot ang mga isda namin guys.
<laughs> Yun.
Yan guys.
Uy. Maya maya.
Maya.
Malamig ba?
Hindi.
<laughs> Manitis.
Manitis or timbungan.
Oo. Bisugo. Yan, no? Kakapuno rin ng timba eh. <laughs> Mm.
Dami mga kulapong maliliit pareha.
Ay, ayan ang gagawin natin. Ay, pag-angat naman sa kun eh. Wala na. Yung. Thank you at nakarating kami ng Matiwasay. Yan, hanggang sa susunod na fishing adventure. Yan.